Ano ba naman ang sikreto mo? At di ka maalis sa isip ko. Ano bang gayuma ang gamit mo? At masyado akong patay sa'yo. Di na makatulog, di pa makakain. Parang ice cream na bilad. Sa ilalim <laughs> ng super init. Grabe na this. Di na makakain sa sobrang init. Di na rin makatulog sa sobrang init. Kaya nandito tayo ngayon sa ilalim ng puno ng mangga. <laughs> Ayan ang ating punong mangga. Grafted. Eto, nabili natin tong puno na to, grafted siya. At ngayon ay namumunga na after 4 years. Yan, no, binalot yung mga ano kasi nasisira. May naninira kaya binalot ang mga bunga ng mangga. Super tamis. Sarap ng bunga nito. Ayan. Oh. Binalutan. Yung iba hindi na maabot. Yan. Ang ating mango tree. Kinalabaw na mangga. Ito yung tubig natin. Ito no, iba-iba yung mga prutas natin dito. Meron tayong ito. Meron tayong guyabano. Parang maghihinog na to. Hinog na yata.
Hindi na lumaki ang bunga dahil sa init. Tapos, meron din tayong papaya. Ayan. Papaya. Meron din tayong chiko, kaya lang naalis ang bunga. Dati may bunga. Nagtampo. Dati may bunga to. Ngayon namumulaklak na siya. Sobrang init kasi. Ito hindi namin alam kung ano, kung apple mango o ano. Ito yung langka. Ayan, may bunga na siya. Nung unang namunga to, sobrang dami ng bunga. Natumba dahil sa bagyo. Mga tinanim natin kamuting kahoy, meron na silang dahon. Nagdadahon na. May dahon na sila. Kulang ng dilig. Sobrang init. Grabe. Mga dragon fruits. Ay. Ito yung dragon fruit natin. Mga mulberries. Ito pa yung mga dragon fruit. Tsaka kalamansi. Kalamansi. <coughs> Mulberry natin. Ito yung atis.
Atis. Ang dami niyang bulaklak, oh. Grabe. Oh, namutakti sa bulaklak. Ang dami niyang bulaklak. Ng atis. Ito yung suha natin, suha. Namumulaklak na rin to, namunga na rin to. Suhang Davao. Doon may grapes. Ito kalamansi. Sobrang init. Namumulaklak na yung suha natin, no? Yung mga bulaklak niya. Woo! Coconut. It's a coconut nut, it's a giant nut. If you eat too much, you get very fat. But ako, hindi naman ako kumakain ng coconut. But I am too fat. Whew, super hot. Hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Ano ba yan? Super init. Ito yung bayabas natin. Sarap ng bunga nito, maliliit ang mga buto ng mga bayabas na to. Lakatan. Mulberry. Itong gusto kong mamunga. Itong buko. Mga atis. May bunga na si atis. Daming bulaklak. Super hot, hot, hot. Grabe na dis. Sa sobrang init, nangamatay ang mga papaya. Kahit mo ang diligan mo, sobrang init, sila'y namamatay. Di nila kinaya ang init. Pati mga ibang halaman, yung mga dahon nila nasusunog. Ay.
Yan, water system. Galing sa poso, nagbobomba dun si kuya sa poso. Super init. Grabe.